Alam mo ba na ang Buy Now, Pay Later ay parang maginhawang solusyon sa ating mga pangarap na bilhin? Pero teka lang, bago ka ma-excite, may kailangan kang malaman. Isipin mo, nakakita ka ng sapatos na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Mukhang mura lang, di ba kung 500 pesos lang ang monthly payment? Pero hindi mo napapansin, sa loob ng isang taon, umabot na pala ng 6,000 pesos ang total na binayaran mo. Ito ang mapanlinlang na sistema ng BNPL. Para kang binibigyan ng malaking baso ng tubig, pero may butas pala sa ilalim. Unti-unti kang nauuhaw sa pagbabayad. Mas malala pa, nagiging ugali na natin bumili ng hindi naman talaga kailangan. Mura lang naman ang hulog! Ito ang paulit-ulit nating sinasabi sa sarili. Kaya sa susunod na makakita ka ng BNPL, tandaan mo, kung hindi mo kayang bayaran ng buo ngayon, baka hindi mo talaga kaya. Mag-ipon muna para hindi ka mabaon sa utang. Salamat sa pakikinig, kaibigan! I-like at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Don't forget to follow!